Good evening, good evening mga kamami. So, ayan. Very antok na talaga ako mga kamami kasi mag-alas 11 na ng gabi. Hindi pa ako nakatulog kasi nagtupi ako ng mga labada ko ng isang araw. So, kita nyo naman, sobrang stress na talaga yung mukha ko mga kamami. Oh, tingnan nyo. Very stress. Kulang talaga ako sa pahinga. Pero anyway, kayang-kaya natin to, di ba? So, magbibihis muna ako kasi hindi pa ako nakapagbihis. Alam niyo naman, hindi ako nakapagbihis. So, magbihis muna tayo mga kamami. So, ayan. Tapos tayo magbihis. So, ayan. So, marami na naman tayong labahan ito. Okay, kayang-kaya natin to. So, yun. Kita niyo naman, very haggard na yung mga kamami nyo. Walang masyadong pahinga, puyat sa trabaho, pagod, trabaho dito, tapos pagdating doon sa bahay, trabaho din. So, medyo nakaka-stress. So, kayang-kaya, laban-laban lang. Hindi natin susukuan kung ano man yung dumating sa atin. So, ayan mga kamami. Parang <laughs> iba na talaga yung boses ko. Parang gusto kong gustong gusto ko na talaga matulog. So, ayan mga kamami, matutulog muna ako dahil sobrang bigat na yung mga mata ko. Gusto ko nang matulog. So, ayan, tingnan natin kung kasi maaga pa ako gigising kasi kailangan kong maagang gumising at magluto at maghanda na kung ano-ano. So, yun lang mga kamami. Good night! So, good morning, good morning mga kamami. Gising ng person nyo. Ang oras na. So, kailangan ko naman mag-asikaso ng mga <clears throat> kainin namin ngayong umaga. So, gusto ko pagpatulog. Pero ito pa ito. Marami pa akong asikasuhin. So, nakasaing na ako. Tapos na rin akong magsaing. So, kati ng ulo ko. <laughs> So, magluluto lang ako ng maliit na soup para mayroon sabaw ang mister ko. So, yun. <clears throat> 11 na ako nakatulog, no? So, gising ako 4, alas 4 ng umaga. So, Mahirap i-adjust ang antok. Pero kailangan ko gumising dahil marami pa akong ihahanda. Pagkain, uniform, damit. Alam niyo yun? So, dahan-dahanin lang para matapos ang lahat. So, umaga na pala sa labas. So, magluluto lang ako ng konting sabaw para may sabaw kami. Kasi hindi pwede na walang sabaw. Kailangan may sabaw si mister para pagpasok niya sa trabaho eh, medyo malakas siya. So, sobrang kati ng ulo ko, mga kamami. Kasi ako naligo. So, maliligo pa ako ngayon pagkatapos kong ihanda ang lahat. So, yun. Wait lang. <laughs> So, marami pa talaga akong gagawin, mga kamami. So, yun. Gagawin ko muna. Tapusin ko muna yung mga ginagawa ko.